Sulit na sulit dyan guys. Ito kay Boss B J, mga three fourth siguro. Ayan. Balik na natin guys sa net. Ang laki ng guys. Ano? Ang laki. Laki sa ang bilis ng umangat. Ay, huli pa. Akala ko di tinamaan. Eh, akala ko di tinamaan. Ang laki. Ang lakas. Di ka ako humihila eh. Nakikita pa ako di. Nakikita ako guys. May nakikita ako sayang. Wala pa din na. May nakikita pa ako. Ay, nawala. Eh, ready na natin to. Baka mamaya-maya umangat ulit. Kala ko di tinamaan, hindi humila eh. Dapat di. Di humila di ano.
Hmm.
Mamaya eh. Di.
Di po.
Naalunan. Umalon kasi. Umalon yung tubig. Pagbasag ng huli natin guys. Ang laki sana. Baka bumaba, bumalik pa ulit. Pagka tumahimik guys yung tubig, sunod-sunod yung labas nila. Ang lalapad. Masisiyahan ka talaga guys sa huli.
Lalapad. Hindi sila guys nakapirmi, dadaan lang sila. Medyo lubog pa. Hindi sila yung lutang na lutang na nakapirmi. Dadaan lang silang maaninag mo. Ayan. Yeah. Yan, medyo umaalon-alon pa nga guys yung tubig, pero nakikita, maaninag mo sila. Ba ano lang kasi to, pangalawang balik natin dito. Nung una nabasala natin, tapos ngayon pangalawa. Kaya hindi pa sila ganun kadala. Lagay lang tayo ng reserba. Kanina nakita ko, laki. Pagpasag kasi yung alon, ano Jay?
Mm.
Nung umalon, lumubog. Huli to. Tinangay agad yung tali, Jay. Hmm. Kitang kita ko. Tataba, Jay, ng tilapia. Taba guys. Oh. Kalasa.
Pagkatataba. Ang sarap na ito guys, ihaw. Tataba na, ang lalaki pa. Jackpot guys. Jackpot yung rest back natin dito. Ah, hindi ko nga lang kasama si Kuya Larry tsaka si Boss Wilson. Ang kasama natin si Boss B. Ay, si Boss B J ang kasama natin. Yun ang nga sinasabi ko eh. Malalaglag talaga eh. Yan na. Hindi na kanina. Pagka huminto guys yung hangin, na magpapaaninag talaga sila. Ayun, oh, lumabas na naman. Pakahuli natin ng isang piraso, lumabas na naman. Rest back namin guys sa spot sa bundok. Ito na huli natin. Kaaga pa. Ayan oh. Anim na piraso. Pang-anim yung medyo maliit. Solid na solid guys yung spot dito sa bundok. Pagka humangin, katulad yan, humahangin guys, maalon talaga. Oh. Maalon yung spot natin. Pagka huminto naman, makikita mo nangaaninag lang sila. Ang lalaki. Kaya sulit na sulit dito guys sa pwesto na ta natin na to. And si Boss B J sa kabila, sa may paper tree. Sabi ko nga, dalawa kami dito sa taas, tabi ka ako kami. Sulit dito guys, sa taas na to. Nagkaroon pa ng diferensya yung erga natin guys. Na iputo ko kanina na di ko napansin, hindi pala gaanong nakasara. Tumilansik yung kulay puti. Kaya may tagas, mapapansin nyo sa video natin, may tagas pag pumuputok ako. Pero buti nga na lang, itinatama pa natin.
Gagawa tayo mamaya pag uwi. Yung tawag dito, nakalimutan ko yung tawag ron. Kung ano yung, ah, yung kopa.
Oo pa ba? Oo pa.
Yan, buti pa yung bata ko, naalala. Solid na solid guys yung spot na to. Medyo mahangin na. Jackpot na jackpot. Siguro may limang kilo na yung huli natin na yan. Ang lalaki. Hintay-hintay natin guys. Ah, humupa yung hangin. Huli guys. Oops. Meron pa. Huwag sanang aalis. Oops. Hinihila eh. Babalaan lang natin guys. Baka may... Oh. Sayang. Nawala dyan. Akin na yung isa. Sige, sige. Igagaya ko lang. Dalawa pa. Dalawa pa yung nagpakita. Nawala. Umangin. Lapad na ito. Yan. Dalawa sana. Magkatabi pa dyan. Magkakasunod. Laki guys. Oh. Lilipat kami dun guys sa pwesto na yon. Papupwesto ko rin dito si Boss B J. Palit naman kami. Malalado daw, malalayo daw masyado yung lutang dun. Total na jackpot naman na dito natin sa pwesto na to. Lilipat tayo ron. Ayan oh. Pulahan. Doon naman tayo sa paper tree. Pwesto natin din si eh, guys. Oh. Laki. Eh, di ko na maangat. Boss, tara na rin eh. Halika na.
Ako naman dyan. Testingin ko rin dyan. Ay, sus. Eh, hinto naman yan eh. Sayang. Inabutan ng hangin. Laki parehas ng dalawa na N J. Bumaba muna ako guys, eh, pinesto natin puno. Palit muna kami ni Boss B J, doon naman ako sa may paper tree. Ito guys yung nahuli natin dito. Gaano kalalapad. Ito lang boss, medyo maliit yung dalawa. Eh, pero malapad na rin yan.
Oo.
Oh.
Oh, sa kabila pala.
Grabe, sobrang lalaki na ito guys. Sulit na sulit oh. Walang piraso. Ito boss, mangilo tong tatlo na to.
Ah.
Ere, kulang to ng konti. Ito lang guys, medyo maliit. Oh, papapwesto natin din si Boss B J. Palit kami dun naman sa may paper tree. May merienda ako dito eh. Ha, makapagmerienda muna.
So, nadali na yan.
Medyo matagal lang kasi yung paghihintay namin. Katulad yan, bumaba ako, humahangin na. Medyo matagal lang yung paghihintay namin guys. Dahil pag humangin, hinihintay. May merienda kami dito. Meriendahin muna namin. Tapos oh. Yeah, spaghetti mo. Solid na solid guys oh. Lalapad. Tara. Merienda muna tayo. May dala baon tayo dito ng palabok. Tsaka nadaanan natin sa daan kanina. Bumili tayo dun sa may tindahan. Sulit na sulit dyan guys. Ito kay Boss B J, mga three fourth siguro. Ayan. Tapos tingin nga natin. Yung iba kasi boss na di naman mga naniniksay, di nila alam na ganyan kalalaki yan eh.
Mm.
Pero pagka pinatungan mo ng tsinelas, dyan na nila mapapansin yan. <laughs> Lapad na ng tsinelas ko eh.
Ano na ito isang to?
<laughs> Ang balik na natin guys sa net. Oh, doon tayo lilipat sa kabilang pwesto. Papapwesto din natin dito si Boss B J.
Ito lang ang nalihis na medyo maliit. Hindi ko nadala yung timbangan ko eh. <clears throat> Lilipat kami guys sa paper tree. Pinapwestuhan ko rin kay sa kasama natin. Pinapwestuhan ko rin sa
Laki ng huli ko.
para maka ano din siya, maka testing din siya dun. Hindi ba tubig yan?
Hindi.
Tara. Jackpot na jackpot yan. Diyan tayo aakyat sa punong paper tree. Ah, lumabas na guys yung hangin. Huwag mo na dalhin sa taas yan. Itabi mo na lang sa lilim. Retestingin natin din eh. Tapos malakas na yung hangin. Yeah, lagay mo dyan. Eh, nakapwesto kami guys. Kaso mukhang wala na rin lulutang. Malakas na yung hangin. Malayo nga pala yung pwesto na to. Na Jay? Malayo pala. Yan yung pinwesto natin guys sa kabila na yun. Nagpalit kami ni S B J. Mahangin na.